Agimat ni Pharaon. Mga kagimat, ito ang altar ng malakas na albularyo dito sa Cagayan de Oro. Marami siyang pasyenteng pinagaling mga kagimat. Tropa to natin. Kasama to sa ating team. Ito mga kagimat. Bro, ano to bro? Ano to bro?
Tanglad yan. Da, uh, ng tanglad.
Ah, it, bulaklak.
Bulaklak.
Ito yung bulaklak ng tanglad mga kagimat. Ito pa yung dahon niya. Amuyin natin mga kagimat kung legit ba talaga. Ah, medyo wala nang masyadong amoy kasi ano na siya, matagal na.
Matagal, matagal.
Pero legit to kasi kasama kami sa pagkuha nito. Yung bago pa. Ano, inamoy ko din nung una. Ano pa yan? Amoy patanglad. Pero ngayon, wala na. Akala ko meron pang baho mga kagimat. Before tayo, ipakita natin mukha ng albularyo mga kagimat na maraming pasyente, mga demonic possession, hindi na kinaya ng mga simbahan, hindi kinaya ng mga mga exorcist na iba, pero sa kanya, sisyo lang. Ito yung mga gamit niya. Ito siya mga kagimat to.
Shout out sa lahat.
Oh, bro, ano masabi mo bro sa gusto magpagamot sa'yo?
Uh, kung gusto magpagamot, uh, punta lang kayo, mag-contact lang kayo sa akin sa Facebook account ko, IsaBuhay.
Oh. Oh, IsaBuhay.
Oh.
Ano yan bro? Ano yung dala mo bro? Nagmamantra ka bro? one hundred eight times?
Mantra beads lang to. Oh, mantra beads.
Oh, mantra. Anong minamantra mo bro? Yung mga
Mga pamarusa natin o di kaya pagpupundo.
Ah, yung mga orasyon pampundo, yun yung ginagamit mo pag mantra?
Oo, minamantra. Oo, yun yung ginagamit ko pag mantra.
Ah, maganda, maganda. Kaya pala malakas yung technique mo bro. Mag- malakas, maganda ang mga ganyan.
Mga mga poder, mga ano, pinamantra natin para lalakas talaga yung tibay sa ano, kumbate spiritual.
Mm. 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 Mm.
Kailangan natin mag ano, magmantra.
Oh, one hundred eight times. Uh, ilang peraso pala to? one hundred eight.
one hundred eight yan. Oh, one hundred
Ah, one hundred eight. Ah, maganda ito palang gamit mo. Alas tres na.
eight. Stress na.
Parang yung alarm mo bro, pang ano yan ah, pang mantra na oras.
Pang ano, pang mantra talaga, pang ano talaga ng oras.
Oh. Oras mo na. Palagi kang nagmeditate dito bro sa kwarto mo.
Oo. Halos araw-araw para ano, para mabuksan yung third eye at saka ganon, madagdagan yung ano, oh, madagdagan yung energy natin sa pag
Ah, araw-araw. Masense mo yung mga enerhiya. Oo. Kaya pala yung mga mangkukulam, kahit mayroong ibang albularyo na nangkulam sa'yo, wala silang masabi, hindi sila, hindi ka nila natablan, di ba?
ay, hindi, hindi. Kahit ilan.
Oh, kahit ilan pa yan sila.
Kahit kahit kahit, kahit kailan, hindi pa, hindi pa.
Ah, hindi. Oh, maganda, maganda, maganda. Ano tong gamit mo, bro? Ano to, bro? Ano laman nito?
San San Benito yan. Kang Rogen galing yan, binili ko sa kan, uh, kinuha ko sa kanya.
Ah, si Rogin.
Oh.
Ah, i-shout out siya, bro. Si Rogin Lux.
Shout out kay Bro Rogen, Lux Day.
Ah, kasama kayo, magkasama?
Yung guro. Oh, yung ano grupo namin sa dati.
Ah, okay, membro kanya dati.
Oh, membro.
Oh, maganda. Malakas, bro. Mga, mga malakas.
Ino, paipit to, dignom.
Dignum, oo, dignum. Pangipit sa ano, pasyente.
Pasyente. Sinasapian, ganyan.
Oo.
Ito, gamit mo, marami nang umiyak dito.
Marami-rami na rin.
Ah, marami-rami na.
Marami-rami na rin.
Ah, maganda, maganda. Ay, ito bro, ano, anong mga laman yan bro? Ito.
Mga orasyon at saka mga mutya.
Orasyon at saka mutya.
Oh, mga mutya ng apoy.
Ah, pinagalo mo.
Oh.
Sino nagturo sa'yo paggawa ng gamit na ganito bro?
Wala, ako lang. Bali, mga gabay.
Ah, gagaba, sa gabay mo, mga espiritu, nagturo, tinuruan ka.
Oo, ganun. Tinuruan lang.
Kasi mag, mga kagimat, sensitive siya na tao. Madali siya makasense ng mga espiritu. Tapos meron din siyang mga gabay, marami. Eh, ginaguide siya mga kagimat. Ito bro, ano to bro, ano to?
Mga orasyon lang yan. Pang tigal po.
San Miguel pala to.
Oh, mga pangtigal po. Mga pang ano.
Tigal po sa mga masamang espiritu, mga kukulam.
Mga kukulam.
Ano mangyari sa kanila bro kung matigal po bro?
Halimbawa, pag tinigal po nila, automatic rebulta sa kanila.
Mm. Ah, mga sumbalik, mga sumbalik.
Ah, oh, balik.
Ah, may orasyon kaya sumbalik bro.
Ano, mga ano. Meron, marami-rami rin. Yung minaman, minamantra ko din lagi.
Ah, minamantra mo.
Yung mga
Ito, ah, ah rosary, rosary to.
rosary na yan. Pang ano.
Ah, isa sa mga gamit mo.
Ay, sa mga gamit.
Yung mga, ah, mga ganyan. Ito bro, ano to bro? Ano to bro? Ano bro?
Saan ba dito, bro?
Ah, ito ba yung singing bowl mo?
Oh, yan yung ginagamit ko pang ano, pang cleansing.
Ginagamit mo pag-cleansing ng mga gamit?
Oh, minsan pang taboy ng mga mga sa mga espiritu.
Mm, masamang espiritu. Mm, pwede din to pantawag, di ba bro?
Oh, pwede yan pang tawag. Nagamit pang tawag.
Oh, maganda, maganda to bro. Mm, maganda mga gamit mo. Ito bro, ano to bro? Anong gamit nito?
Yan, pang depensa kalahatan yan.
Pangkalahatan?
Oh, pang disgrasya sa mga kulam, mga kan, oh.
Ah, pati disgrasya. Mga kulam, ganyan.
Mga kulam.
Ah,
Di makakalapit, mga aswang, di makakalapit.
mga aswang. Matigal po sila.
Oh, matitigal po.
Ito, ito. Ano naman to?
Yan, si Archangeles, ayan yung ano, yun yung panglaban sa mga demonic.
City Arcangeles. Ah, pang demonic possession to.
Oh, pang demonic yan, pang ano, pag dinikit mo, talagang ngisay.
Ano to? Personal na gamit o pang pasyente?
Personal yan.
Ah, personal. Personal. Sinusuot mo yan lahat, bro?
Oh, sinusuot.
Ah, uh, ito bro, ano naman to bro?
Yan. Ah, yan yung Sator Coronados.
Hmm, anong gamit nito?
Pangkalahatan na rin yan.
Ang kalahatan.
Pangkalahatan.
Ah, personal mo din tong gamit.
Personal din.
Ito bro, ano to bro?
Yan, tetragrammaton.
Tetragrammaton.
O, pang ano din, pang depensa din para hindi ka lapitan ng mga elemento, ganon.
Anong gamit nito?
Kailangan mong dalhin-dalhin yan araw-araw para hindi ka lapitan ng mga demonyo, mga ganon.
Hmm. Ah, matakot sila, masulawan sila.
Yan.
Ito.
Yan, kang Inang Birhen Maria.
Birhen Maria.
O. Mainam yan sa pang ano, pang depensa kalahatan.
Mm. Yung mga gamit mo, marami bro. Ito bro, an ano to?
Yan pa. Yan yung pang ano natin, pang panglimusan natin
Ah, pinalimusan mo para sa mga pasyente.
para sa mga pasyente.
Ganyan.
Ah.
Halimbawa, may pasyente, siyempre bibili sila.
Oh.
Kasi pang depensa.
Hmm, depensa.
O, pang depensa na rin.
Pandepensa lang sa sarili. Marami pala to, bro. May atardar, oh.
Meron pa.
San Miguel. Oh. Ito, bro. Alibon to, bro.
Yun yung libon na ano na, kinalawang na.
Kinalawang na.
Buhay na buhay.
Nag-oil siya, di ba?
Oh, nag-uwil.
Oh.
Buhay na buhay.
Na-feel natin yung oil niya, mga kagimat.
Buhay dun buhay na yan.
Mm. Ito yung bao na walang mata, walang bibig. Anong gamit nito, bro?
Pangkalahatang depensa yan, lalo na sa kabal.
Mm. Mm, kabal.
Pangkabal.
May tagulilong, tagulilong, di ba?
Tagulilong din yan. Hindi ka makikita.
Mm. Saan mo to nakuha, bro?
Binigay lang din sa akin yan.
Mm.
Binigay ng ano.
Kasi baka kung albularyo ka, marami kasing mag-ano sa'yo. Share ba? Sa mga agimat, mga mutya.
Maraming mag-ano, magbibigay.
Ito, bro. Ano to, bro?
Yan yung ano natin, si Archangeles na pinagkaloob. Kidlat.
Sino, saan mo to nakuha?
Sa ano lang yan, sa, ang tawag nun, may sapa.
Sa may sapa. Ikaw nagkuha?
O, ako, kidlat yan.
Kidlat to? Kaya pala medyo mainit, oh.
<laughs>
May kurente. Ano, anong gamit mo nito? Bakit may ganito?
Panggilit yan. Lalo na sa mga demonyo.
Ah, panggilit, ganyan? Parang espada.
Oh, lalo na sa mga demonic.
Ganyan na. Igilit mo sa liig.
Panggilit yan sa
Marami na itong napatay, bro, na mga masamang espiritu. Mga mangkukulam, napatay mo.
apat na mangkukulam, dalawang ano, dalawang demonyo.
Patay nito?
Pinatay niyan.
Oh, grabe ka. Hey, example, bro. Example, bro.
<laughs>
<laughs>
Ganito lang yan, oh.
Oh.
Halimbawa, pag ano, siyempre, tataas natin to, tataas.
Oh.
Hingi tayo ng hingi tayo sa Panginoon ng ano, gabay para mapuksa yung ano.
Oh. Oh. Oh.
Tapos bubugan din natin ang sarili nating orasyon o di kaya patungkol.
Mm.
Tsaka natin igigilit sa ano, sa yung taong sinasapian.
Sinasapian.
So pag ganon, depende sa iyo kung saan yung saan mo igag, igaganito.
Ah.
Kung ganito is pang ano to ni kamatayan.
Oh. Mm.
Kapag ganito naman sa Siete Archangeles, yung magkabilaang tibak.
Oh.
Pag ganon.
Ah, tapos yung pasyente, mamatay yung demonyo.
Tapos pag ganon, automatic patay na yun. Oh, automatic patay na yun.
Ah, automatic patay. Tapos yung pasyente gagaling na.
Oh, gagaling.
Mawala yung depi- ah, sakit niya.
Mawawala.
Ah, magaling, magaling, magaling. Ganda to.
Automatic na yan.
Ano to mga mutya pa nito, bro? Marami pala to, bro. Ano to, bro? Pang-ipit?
Pangipit. Oh, pangipit. Mga talandro. Na pangipit.
Ah, talandro. Basa siya ng oil, ah. It, gan, ito, mga maraming mutya, oh. Ito, mga kagimat, mga libreta niya, mga orasyon laman to lahat. Puno yan ng mga orasyon. Hindi na natin tingnan kasi, ano, privacy din niya. Oh, mga feel natin energy nito, mga kagimat, parang lumalabas. Mga ganyan ba? Malakas, mga malakas, mga kagimat.
Ito, maraming mutya mga kagimat to. Kwintas din niya to. Ano, ano to bro? Ano to bro? Ano mga gamit nito?
Ito, ano to? Ah, bawang. Mutya ng bawang.
Bawang? Bawang to?
Oh, mutya ng bawang yan.
Hmm, saan mo nakuha?
Sa ilog. Saka ito, bato mo.
Hmm, ito. Bato mo, maliit.
Maliit na bato mo.
Ito.
Saka iyan. Ano yan, mga kidlat, dalawa.
Kitlot.
Nagkasabay yan sa isang puno. Nakita?
Ah, na, balay, balay nakaganyan, nakaganyan, nakatusok.
Oh. Oh, nakaganyan. Oh, nakatusok sa puno.
Puno.
Tapos may sunog.
Ah, may sunog. Oh, maganda. Dalawa maliit.
Saka yung isa, yung mata.
Ito.
Mata yan.
Mata. Ah, may mata. Oh. Parang mata, mga kagimat oh.
Mata ng isda ata o
Anong gamit nito? Anong gamit?
tagabulag.
Tagabulag. Ah, maganda, maganda, maganda.
Tagabulag yan.
Ito bro, ano to bro?
Yan yung libo na ano, shell.
Shell, mga kagimat oh. Shell. Anong gamit to? Eh, pokpok mo to bro?
Kalaha.
Bro, sa nasapian?
Pwede yan pang pukpok, pwede <laughs> pwede rin yan pang tigal po.
<laughs> Ah, ang ganda. Hmm.
Sobrang laki.
Eh, dinadala-dala mo to palagi?
Sa bag lang. Sa bag.
Ah, sa bag.
Oh, nilalagay sa bag.
Ah, kala ko gina inikwintas mo.
<laughs> Wag na, parang mabigat.
<laughs> Ang bigat. Ito mga kagimat to, yung mga sangkap niya. Tapos ito mga mutya. Nakuha niya. Sa, saan mo nakuha bro?
Sa ano yan, sa may lang, ah, sa may ano tawag may ilog.
Ilog. Tapos ito, pandakake.
Yung mga pang-ipit natin, pandakaking.
Ah, pangipit din to.
Mga pang-ipit. Yan, libon.
Di, ito yung libon na bagakay.
Pang-ipit din yan.
Walang butas ba? Pang-ipit niya. Maganda yung pang-ipit. Ito bro, ano to bro?
Yan yung ano, trabungko.
Trabungko to?
O, pinalilimusan yan.
Saan mo to nakuha bro? Sa ahas?
Sa ahas.
Ganda to. Malakas to.
Pinaliputan ng ahas yan.
Ha?
Pinaliputan ng ahas.
Liputan ng ahas. Libon. Ang galing nito bro. Ang dami mong gamit bro. Mga ma maganda. Ito linta.
Linta.
Original. Ay, mga linta mga kagimat to. Gusto nyo to. Linta. Ano to bro? Triangle.
Ito na naging tres pico.
Crispy ko.
Tapos parang pyramid.
Pyramid.
Wag na yan. <laughs> Wag na yan.
Ito mga ah, mga sikreto mo yan.
Wag na yan. <laughs> Oh, mga sikreto yan.
Ano yan? Gayuma?
Hindi.
Ah, hindi yan gayuma.
Pang, pangkulong, pangkulong.
Ah, pangkulong yan. Yan yung kinukulong mo.
Ito yung mga ano, pangkulong.
<laughs> Ah. Sa, meron kang ano bro? Pangpaswerte?
Ah, may pangpaswerte tayo. Mga ano, gaya nito.
Ah. Kita bro. Ah.
Ito yung pang ano natin, pangpaswerte.
Pampaswerte.
Pang negosyo, pangkalahatan.
Espiritu Muaksim to.
Oh.
Ah, pangkalahatan.
Yung mga ano dyan.
Maganda bro. Sa'yo to personal o wala kang pinalilimusan?
Personal. Pang ano talaga.
Meron.
Pwede rin tayo gagawa ng ganyan kung may maglilimos.
Mm. Ito yung mga gamit ni mga kagimat. No? May itlog na may mga formula.
O mga ano natin yan.
Bato yan o hindi?
Hindi, itlog pa lang yan.
Ay, hindi. Akala ko bato. Ito mga bato.
Yan yung ano, kristal na bato, parang ano,
Mm. Ayos mga kagimat. Sobrang daming gamit ng albularyo na to mga kagimat. Marami din tong pasyente. Kung gusto nyo magpagamot, pwede nyo kayong pumunta sa kanya. I-contact nyo lang ako mga kagimat para nagtutulungan kasi kami, part kami, kasama kami sa team. Team namin. Tapos nagtutulungan kami, may pasyente. Minsan hindi ako nagwa-vlog about sa panggamutan. Pasensya na mga kagimat kasi ano mga kagimat eh. Um, mara pag magvo-vlog kasi ako palagi ng panggamot, maraming magpagamot sa amin. At meron akong trabaho. So hindi na ano, hindi ako maka ano ba yung schedule natin kasi nagtatrabaho ako tapos may nagpagamot. Minsan yung schedule ko mahati. Kaya bihira lang ako manggamot. Maganda to bro. Ano to bro? Itlog bro?
itlog. Naging bato, itlog naging bato.
Ha? Wow, maganda.
Itlog sa agila, naging bato.
Ito, mangga.
Mangga. Mutya ng mangga.
Tingnan natin bro. Okay lang bro, tingnan bro.
Okay lang.
Eh, eh, kunin mo bro. Pwede patingin bro. Tingnan natin mga kagimat. Itlog oh. Saan mo to nakuha bro?
Sa may ilog.
Oh, wala bro. <laughs> Dito na.
Ito yung mangga.
Mangga.
Mutya ng mangga.
Kaya na mangga. Yung isa bro, ano to?
Wala na yan. Pang ano, kidlat lang yan.
So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video kasama natin ang albularyo na si IsaBuhay at ako ang iyong kagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.